Noong July, eight times nanalo ng two hundred twenty-five thousand pesos. August, nine times nanalo ng two hundred twenty-five thousand pesos. September, two times nanalo ng two hundred twenty-five thousand, tig to two hundred twenty-five thousand pesos. October, four times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand pesos. November, nine times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand pesos. Ano po yung probability na one person will hit many, many times in, in the period of six months with the same amount? Bakit ang T I N number niya ay zero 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 zero? Six months na siya nanalo several times, multiple times at two hundred twenty-five thousand each time na siya manalo, na umabot na ng nine point something million, and zero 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 pa rin ang T I N number niya. Hindi mo pwedeng tanggalin yung pagdududa ng mga tao na baka kayo-kayo lang ang mananalo dyan. Di ba? Kayo-kayo at kayo-kayo mga nag... When I was interviewed ng D Z B B, uh, ni uh, Joel and Weng, uh, nasabi ko doon na meron multiple winners uh, sa P C S O. I don't know kung yan ay four, five, or six digit games, and you will explain to us what games uh, are those. Um, but when you were interviewed by uh, G M A seven, uh, Unang Hirit ni Arnold Clavio, sinabi niyo po, sir, uh, Mister Robles, na hindi sila winners kundi sila ay claimants. Can you define to us the difference between winners and claimants, sir?
Your Honor, we are definitely that they are, uh, they're, they're definitely claimants. And uh, of course, in the, in the interpretation of the law, they're also winners because uh, meron instrument po ito. Wala pong information ng ticket. So whoever's the is the holder of that uh, instrument, of that ticket, can claim. Ang sinasabi ko, they are not necessarily the winners. Although legally, yes, but in reality po, as practiced over the years, including before me, uh, since nga bearer instrument to, at unang-una, hindi naman din pong jackpot kasi po ang tinatanong sa amin, could there be multiple winners of jackpot? No? So sinabi namin hindi, not in our experience, wala pa po kaming nakikita na isang winner nanalo ng twenty jackpots, wala po sa record namin. In fact, we have searched, searched and searched. Kung meron pong jackpot na nanalo ng kahit nga po isang tao na dalawa in one month. No? So ang sinabi ko, the bearer of the ticket can claim the prize, and yes, you, we can, we can uh, sa entry namin talagang ilalagay mo yung winner, pero in reality, hindi po lahat ganun, especially yung mga low tier prices po, yung low tier prices, yung mga two D, three D, four D, six D, O, yan po, tsaka ibang consolation prizes. Yan po, ang, uh, that was what I meant since bearer instrument yun. As a matter of practice po, uh, yung mga nandoon po sa malalayong lugar, siyempre yung iba, walang I D, mamamasahe pa sila. Yun po ang, that was what I meant, that the claimant is not necessarily the winner, although we have to put them as winner.
Okay, can, can you be specific, sir? Not necessarily the winner
Opo.
and their claimant. Who, who are they? Uh, who are these people?
Ah, katulad po nung nakita namin, ah, may, ano po siya?
Sir, be specific na lang po, sir. So if they're not winners, not necessarily winners, they're claimants, who are they? Ano sila? Anong personality nila?
Ah, sila ang holder ng ticket. Presume po sila, since sabi ko nga, this is a bearer instrument, presume po sila to be the winner. Kasi yun lang naman pong ilalagay doon, wala lang pong item.
Presumed to be the winner or ako na lang po, I'll fill in the blanks. Are you talking about ito yung mga nagpapare-discount?
Hindi ko po masabi yan kasi it's, it's a uh, transaction between them eh. Hindi ko po masabi yan kung uh, nagpapare-discount sila. Ang, ang, ayan lang po ang may naririnig. Pero personally, hindi ko po alam yan. Kasi, uh, uh, alam nyo, i- it's done, being done every day po yan eh. Yung lalo na sa mga low tier, two D, three D.
Hmm.
Madalas po yan na uh, pinapaabunuhan na lang nila sa ano nila, sa ahente nila. Well, most likely po yan mga ahente or uh, I mean lotto, lotto outlet po yan most likely.
Mm-hmm. Okay. Okay. So sa next hearing, gusto ko po ipatawag uh, COMSEC through the P C S O cooperation, uh, the following names. Uh, Nituda Antonieta, and then uh, Rayal Jim J. Sualio, sampo lamang po ito, and uh, Lahara Rolando. Why? Isa sa kanila halimbawa, noong July, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight times nanalo ng two hundred twenty-five thousand pesos. August, nine times nanalo ng two hundred twenty-five thousand pesos. September, two times nanalo ng two hundred twenty-five thousand, take to two hundred twenty-five thousand pesos. October, one, two, three, four, four times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand pesos. November, nine times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand pesos. Or excuse me, in fact, yung pinakalas, nanalo siya ng four hundred fifty. So, December, four times nanalo ng tig two hundred twenty-five thousand. So, nandun yung uniformity na every month, tinatamaan niya yung tig two hundred twenty-five thousand pesos na premyo.
Okay? O August, tig two hundred twenty-five thousand naman, nine times. So this amounted to nine point, uh, eight point three million. Actually, nine million to eh. Tama? nine point something million. So, ano po yung probability na one person will hit uh, many, many times in, in the period of six months with the same amount?
Your Honor, yan po yung sinasabi kong lotto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors. And definitely when he goes to the branch, kasi ten thousand and below, kaya pa po yan ng, ano, eh, ng outlet. ten thousand and above, up to three hundred thousand pesos, he has to go to the uh, branch. Eh, pag kayo pa, ang branch po normally, nasa Kapitolyo yan eh. So kung nasa malalayo kang uh, lugar, ang logical po and practical way is to talk to your uh, most likely suki muna, paki naman, pakisabay na ito. Uh, in fact, we invited that yung sinasabi niya hong tao for today at uh, sabi niya hindi siya makakapunta. Nagpadala na lang po siya ng video. If you care to listen to her video, para po po natin, meron po kaming video ng ano niya.
Yes. Yes.
And also, uh, we'd like to
And then with, with that, if I may add, kaya nandito yung B I R, bakit ang T I N number niya ay zero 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 zero? Six months na siya nanalo, several times, multiple times, at two hundred twenty-five thousand each time na siya manalo, na umabot na ng nine point something million, and zero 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 pa rin ang T I N number niya. Mamaya yung B I R will explain to us how did it happen.
One moment, Your Honor.
Comsec, uh, gusto ko yung mga pangalan na binanggit ko. I want them to be here sa next hearing and to explain to us kung talagang agent sila. And then kung agent sila, then bakit kung sila ay nagka-claim on behalf of some people, o suki nila, whatever, then why are not they paying taxes? Kasi dapat yan, naka, nakalagay ang T I N number nila rito. Tama ba ako, B I R?
Nakalagay po dapat yung T I N nila.
Exactly.
Pag zero zero, ibig sabihin po, hindi po sila naglagay ng T I N nila.
So, binawasan sila ng tax ng P C S O, saan nire-remit yung tax na ibinawas? Kasi P C S O is obliged, di ba, na magbawas ng tax
Sa amin.
Halimbawa na lang, okay, habang nag-usap sila, hindi naman lahat may T I N number. Anong proseso B I R? Kunyari ako, uh, ordinary mamamayan, o ordinary mamamayan naman talaga nanalo karamihan sa P C S O, at uh, nanalo ako, say two hundred twenty-five thousand. Pupunta ako sa P C S O na wala akong T I N. Ano ang dapat proseso ng P C S O para makapagbayad ng tax ako na nanalo ng two hundred twenty-five thousand?
Dapat po pag-register po muna siya. Kasi po, um, magbabayad po siya ng tax, mag-withhold po si P C S O. Dapat po, make sure nila na rehistrado po muna yung individual.
So paano kung wala akong tax pagpunta ko sa P C S O? Ah, so pa-, paano kung wala akong T I N pagdating ko sa P C S O at may hawak-hawak ko ng winning ticket worth two hundred twenty-five thousand? What is the procedure per B I R?
Well, sa amin po, um, since mag-withhold siya, mag-file po siya ng form, um, kailangan may T I N po yun. Kung wala po, i-require po muna si taxpayer o yung nanalo, si winner po, na mag-register po. Kung wala pong T I N.
Kaya nga, pero di ba there's such a thing na magbibigyan siya ng temporary T I N number?
Uh, wala, wala pong...
Kasi kung maghintay pa ng, maghintay pa ng several days before mabigyan siya ng T I N, sa kanya makiklaim yung kanyang price, eh, dito nag, dito papasok itong magkakaroon ng maraming tinatawag na, um, fixer or, uh, rediscounter.
Ang T I N naman po, Mister Chair, one day lang po, mabilis lang po makakuha.
Ah, one day.
Yes po. Punta lang po sa dis- district office, pila lang po.
So,
Tapos, um, depende po sa traffic po ng tao. Um, pero for example, sa Metro Manila po, within twenty minutes, nakakakuha na po agad ng T I N yung individual po.
pero, uh, s-, mamaya sa P C S O ang tanong ko, pero wala ba kayong tao sa P C S O na naka-standby doon para sa mga winners, turuan sila, i-guide sila, i-process yung kanilang T I N doon sa mga walang T I N, nang sa gayon, hindi na pupunta sa mga tinatawag ni, uh, Mister Robles sa mga agents at para ibigay yung kanilang winning ticket.
Um, wala po, Mister Chair. Pero meron na po kaming ano ngayon eh, online, na madali na lang po mag-register po.
Okay.
Um,
Pero hindi tama itong nangyayari dito na lahat ng mga multiple winners, zero, zero, and ten. So may discrepancy rito, may problema rito, as you can see it, Mister Tibayan.
um, Mister Chair, yes po.
Attorney Tibayan.
Uh, although may sinample test po kami, yung mga ibang zero zero po, may T I N po sila nung pinerify po namin sa system.
Matthew. Pero merong iba na wala.
Uh, meron po talaga. Opo.
Okay. Sige. Um, yung,
Your Honor, if I may, uh, Attorney Pachagi, sir, or A G M for the uh, finance.
okay.
Good morning, uh, Mister Chair. Um, yeah, already.
Good morning. Uh, as regards the uh, alleged um, uh, absence of the T I N, uh, Your Honor, we have uh, actually the T I N uh, supplied by the winners. And that's part of the uh, certificate of creditable tax withhold at source submitted to the B I R.
Uh, Mister Arnel Casas, I have a copy here.
Your Honor, uh, Attorney Patiag, Larry Patiag.
Patiag, sir.
Pakipalitan na. Pakipalitan. And then pakilagay dito para makita kang pangalan para they will be identified properly. Diba? Siya po ay si Attorney
Attorney La- Lauro Patiag, uh, Your Honor.
Laura Patiag. Okay, ano po yung inyong position sa P C S O, sir?
I'm the A G M for the Management Services Sector, uh, Your Honor.
Very good. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, sa lista na meron kami, July twenty twenty-three, two thousand six hundred nineteen bettors ang nanalo. Number bet number of bettors with T I N numbers, two hundred seventy-one. Ano po nangyari doon sa difference? Sila ba ay nakapagbayad ng tax?
Yes, um,
Ito, tutuloy ko po, August twenty twenty-three, two thousand seven hundred eighty-six ang mga nanalo, two hundred forty-eight lamang ang may T I N. September two thousand six hundred, twenty twenty-three, two thousand six hundred three ang nanalo, two hundred twenty-five lamang ang may T I N. October, it goes on and on and on. So, ano nangyari doon sa mga walang T I N? Were they given T I N numbers and were they able to pay taxes sa B I R?
uh, I'm referring, Your Honor, I'm referring to the um, the winner, particular winner mentioned as regards the um, the winnings.
Mamaya na po yung winner, mamaya. Ito lang muna kasi, kasi sinasabi nyo, may mga T I N numbers.
Apa, pero yung
Okay. Siguro hindi nilagay ng P C S O dito kasi kung nilagay ng P C S O yung T I N number, respetuhin naman yun. Of course, we're not gonna mention it kasi we know na that's confidential. Okay? Pero since wala, nilagay zero zero, kaya nagtataka kami. O kung talaga may T I N numbers yun, yung mga malalaki, yung mga multiple winners, nilagay nyo sana para hindi na kami magduda. Siyempre, we will never show it to you yung T I N number niya o nila, yung mga multiple winners. Now, sige po, sino gusto mag-answer?
we have uh, the division chief, uh, Your Honor, that processes the uh, winning claims of our lotto uh, winners and Miss Miss Felan.
Okay. Miss, anong pangalan?
Ma'am, anong pangalan niyo po, ma'am? State your name and position.
Fel Ann Ra- Fel Ann Ramos po.
Ma'am, pwede patanggal na para magkaintindihan tayo. Lahat naman tayo rito vaccinated na ano. Sige po.
Fel, Fel Ann Ramos po, Division Chief ng Prize Fund ng Accounting Department.
Okay, ma'am. Okay, kwento sa amin yung proseso. Halimbawa, ako si Juan de la Cruz. May hawak-hawak ako na two hundred twenty-five thousand winning ticket. Ano yung proseso? From start to finish, from A to Z.
Bali, bali sir, pag may ah, claimant po na pumunta dun sa office namin, kino-compare lang po namin yung ticket at
No, no, yung proseso, ma'am. Yung pagpasok niya ng gate ng P C S O, saan siya pupunta?
bali sa guard po para po magpirma ng ano ay mag-fill up po ng form yung opo, claimant's form.
Sa guard pa lang. Saan guard? Yung sa gate.
Dun po sa may second floor na po.
Sa second floor.
Opo, sa division po namin.
Pero pagpasok sa gate, sabihin niya, pupunta ako sa P C S O kasi meron ako winning ticket.
Yes po.
So, after sa gate, pupu-, sabihin sa kanya, sige, lahat ng mga pananalo, punta sa second floor.
Yes.
So, Juan de la Cruz will go to the second floor. And then pag second floor, ano nangyari po?
Bali, mag-fill up po siya ng form sa claimant's form. Then after po nun, ibibigay po ng i, i- ibibigay ng guard dun sa dun sa ah, staff po namin para i-validate po yung ticket.
Okay.
So pag once na may ticket po, ang kino-compare po namin is yung two valid I Ds plus yung ticket po na dala niya. So ang ano po namin doon is kino-compare namin yung signature ng claimant dun sa likod plus yung I D na dala niya para po malaman namin siya, na siya po talaga yung may-ari ng ticket.
So what happens kung wala siya pong I D?
Um, sir, pinapaprovide po namin siya ng ano ng I D.
Hindi, kaya ma'am, hindi naman po lahat ng tao may I D. So paano kung pumunta siya, sabihin niya, wala akong I D, eh, mahirap lang ako.
Required po talaga, sir. So kailangan po talaga siya mag-produce ng two valid I Ds.
Required. Okay, sige. So wala tayong problema dyan. So required ka, kailangan meron kang two valid I Ds, government I Ds to, ano?
Yes po.
And then, ipipresent mo yun sa P C S O, pagbabanggain ng P C S O yung I D doon sa nakapirma sa ticket. Kung siya talaga yon. Okay, and then, once na-verify po yun,
Tapos pag, pag, pag once na verify na po namin, i-validate na po namin yung ticket, um, may lalabas po dun sa machine namin na pay ticket siya. So pag once na na na-validate na po namin, ipaprocess na po namin yung voucher. Regarding po dun sa T I N, may mga ibang claimants po kasi na wala po talaga silang T I N.
exactly. So,
So yun po yung ginagamit namin, sir, yung zero zero. Or may mga agents, ay may mga claimant.
teka muna, okay, wait, stop right there. So, meron po mga winners, kumpleto sila sa I D, verified nyo yung signature nila doon sa winning ticket na sila yon, and then nung ipoprocess nyo na, bago sila mabigyan ng voucher, eh, wala siyang T I N.
Yes po.
So therefore, lalagyan nyo siya ng zero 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 T I N.
Yes.
So, paano nyo po may remit yung winnings